Katuwang sa pagharap ng bawat hamon ng buhay at pagbibigay ng taos-pusong serbisyo. Sa panahon ng kahirapan at mga sakuna ng ilan sa ating mga kababayan, naroon ang inyong makabayaning pagtutulungan. One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan. One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan para sa mas maayos na tahanan at paninindigan para sa inang bayan. One Tahanan, magtulungan, manindigan. One Tahanan. Be a volunteer. Visit Brigada News F M or One Tahanan Facebook page. Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, ganap ng alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita. Balita. DriveMax Balita. Balita.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, P A O C at P N P nagsampa na ng mga reklamo laban sa dalawang Chinese nationals na sangkot sa operasyon ng POGO sa Porac, Pampanga.
Quo warranto laban kay suspended Mayor Guo, inaasahang ilalabas na ng SolGen sa mga susunod na linggo.
Mga mangingisdang Pilipinong nasugatan naman sa pagsabog ng kanilang bangka, nanindigang hindi sila tinulungan ng China.
Proposed twenty twenty-five budget na mahigit six trillion pesos, approve na kay Pangulong Bongbong Marcos.
Senador Binay, isiniwalat na mayroon umanong senador ang umiikot sa Senado para siraan ang tinaguriang Solid seven.
At Senador Sonny Angara, inappoint na bilang susunod na Education Secretary.
DriveMax Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Martes, July two, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax Balita. Balita.
Naghain na ng reklamo ang Department of Justice. O sa Department of Justice, ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at Philippine National Police laban sa dalawang Chinese nationals na sangkot naman sa operasyon ng POGO sa Porac, Pampanga. Naharap ngayon ang mga dayuhan sa human trafficking, kidnapping at robbery complaints. Kahapon naman una nang sinabi ng P A O C na pinag-aaralan na nila ang inaasahang isasampang reklamo laban sa ilang tauhan na nasa likod naman ng iligal na operasyon. Gumagawa na rin daw sila ng case build-up laban sa mga ito.
DriveMax Balita. Balita.
Samantala, umano'y paglabi ng ilang dati at kasalukuyang government official sa POGO, nais paimbestigahan sa Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan na ni Cagayan de Oro City second District Representative Rufus Rodriguez sa Kamara ang umano'y lobbying at pagprotekta ng mga dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ayon kay Rodriguez, dapat nang siyasati ng House Committee on Games and Amusement at Committee on Good Government and Public Accountability ang usapin, kasabay ng panawagan sa PAGCOR na ibunyag ang lahat ng mga dati at kasalukuyang opisyal na nangialam para mapagkalooban ng prangkisa o lisensya ang mga POGO. Ang committee hearings anya ang tamang forum upang isiwalat ni PAGCOR Chairman Alejandro Tengco ang mga nalalaman kalakip ng mga ebidensya. Paliwanag nito, hindi sapat na pangalanan ng PAGCOR ang sinumang opisyal kundi kailangan ng pruweba upang masampahan ang mga ito ng kasong kriminal. Sakaling kabilang sa lobbyists at protektor ang mga national at local politicians, dapat din umanong pangalanan ang mga ito at ipaliwanag sa Kongreso at sa publiko kung bumigay ba ang PAGCOR sa hirit. Dagdag pa ng kongresista, kung nagpadala sila sa pressure, marapat na panagutin ng mga opisyal ng PAGCOR. Muli namang nanawagan si Rodriguez kay Pangulong Bongbong Marcos na iban na ang POGO sa bansa dahil hindi naman kailangan ang naturang uri ng sugal bilang revenue source, lalo't nagsisilbi itong pugad ng krimen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nanawagan naman si Senador Win Gatchalian kay suspended Bamban Mayor Al Alice Guo na magsalita na at makipagtulungan sa otoridad sa pagbunyag sa mga pangunahing taong nasa likod ng mga iligal na pogo na sangkot naman sa iba't ibang krimen tulad ng scamming at human trafficking. Kung isisiwalat daw ng suspendidong alkalde ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa operasyon ng Pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga na sinasabing magkakaugnay, maaring mabawasan ang kanyang pananagutan. Samantala, patuloy ang pagkolekta ng mga ebidensya ng Office of the Solicitor General laban kay Guo para naman sa quo warranto petition laban sa alkalde na nakatakdang ihain naman sa mga susunod na linggo. Ang nadiskubre umanong pagtutugma ng fingerprint ni Guo at ng isang Guo Hua Ping ay isang breakthrough para sa kaso.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Sa ibang mga balita po, mariing pinabulaanan ng mga rescued Filipino fishermen na tinulungan sila ng China Coast Guard. Kung maaalala kasi, unang napaulat ang pagtulong sa kanila ng C C G matapos silang unang harangan. Ang dalawang mga Pilipinong mangingisda ay mula sa walong sakay ng isang motor bangka na nasa buga ng makina. Ayon sa kanila, hindi totoong nag-assist ang China at sa katunayan ay hinarangan pa nito ang mga bangkang tutulong sa kanila. Binuntutan pa rin nga daw sila kahit na na-rescue na sila. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapagaling nila sa ospital matapos magtamo ng second degree burns sa kanilang katawan.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, yung Philippine Navy, walang na-monitor na debris mula naman sa bumagsak sa territorial waters ng bansa mula yan sa rocket launch ng China. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang na-monitor ang Philippine Navy na mga debris na bumagsak sa territorial waters ng bansa mula sa rocket launch ng China. Maalala na una nang inanunsyo ng China ang kanilang rocket launch mula June twenty-eight hanggang June thirty. Kasunod dito, nagbigay agad ng abiso ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa mga kinauukulan dahil sa inaasahang babagsak na debris sa loob ng tinukoy na drop zone. Tinatayang seventy-five nautical miles mula sa Burgos, Ilocos Norte at one hundred twenty-six nautical miles mula sa Santa Ana, Cagayan ang lugar kung saan inaasahang babagsak ang mga debris. Ngunit ayon kay Navy Affairs Office Chief Commander John Pierce Alcos, batay na rin sa mga natanggap nilang mga reports ay walang namataang debris mula sa rocket launch. Sinabi ni Alcos na masyado nang malayo ang seventy-five nautical miles mula sa pinakamalapit na coastline. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang proposed twenty twenty-five budget na mahigit six trillion pesos approved na kay Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Approve na kay Pangulong Bongbong Marcos ang proposed National Expenditure Program o ang national budget para sa taong twenty twenty-five. Sa seventeenth Cabinet meeting kaninang umaga sa Palasyo ng Malacañang, inaprobahan ng Pangulo ang six point three trillion pesos na budget na ipresenta ng Department of Budget and Management.
Prioridad sa pondo ang para sa food security, social protection, healthcare, housing, disaster resilience, infrastructure, digital connectivity at energization. Kabilang naman sa mga ahensya ng pamahalaan na makakakuha ng malaking alokasyon ay ang edukasyon. Kabilang dito ang DepEd, S U Cs, C H E D at TESDA. Gayon din ang Public Works, Health, kabilang ang PhilHealth, Interior and Local Government at ang Defense. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi raw masaya ang Trade Union Congress of the Philippines o T U C P sa inaprobahang dagdag na thirty-five pesos para naman sa sahod ng mga manggagawa sa private sector sa Metro Manila. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay T U C P Legislative Officer Paul Gajes, sinabi nitong napakalayo nito sa kanilang isinusulong na one hundred fifty pesos na wage hike.
Hindi tayo masaya. Hindi tayo masaya. Kasi ang hinihingi po natin, sinusulong natin one hundred pesos, one hundred fifty pesos sa ating mga wage boards, no? Nagkaroon po tayo ng wage consultation, nagkaroon tayo ng wage hearing, at alam naman po natin na talagang yun ang ating sinusulong, one hundred fifty pesos. Ngunit ano nga po ang binigay sa atin? Barya-barya, tinga-tinga, tumataginting, thirty-five pesos.
Ayon pa kay Gajes, walang maibigay na rason ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board kung bakit thirty-five pesos ang ibinigay na wage increase. Hindi raw nila alam kung saan ito nanggaling.
Parang uh, consuelo de bobo na lang eh. Wala silang maibigay sa amin na rason kung bakit ganun. Bakit uh, thirty-five pesos? Sa, sa, saan nila hinugot yan? Kasi kami ho, nung nagpresenta kami ng aming argumento, malinaw ho. Meron kaming presentasyon, meron kaming chart. Nag-imbita ho tayo ng mga research persons para patunayan na yung one hundred fifty pesos, eh, barest minimum na yon na increase.
Dahil dito mga kabrigada, tiniyak naman ng T U C P na lalo nilang ipagpapatuloy ang isinusulong nilang inihaing panukala sa Kamara na one hundred fifty pesos across the board na Wage Recovery Act.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, si Senator Binay isinawalat na mayroon umanong senador ang umiikot sa Senado para siraan silang Solid seven. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patalikod nila kami sinasaksak. Yan ang sabi ni Senadora Nancy Binay sa naging press conference ngayong araw. Nag-ugat ang pahayag na ito matapos sabihin ni Binay na tila taliwas naman ang aksyong ipinapakita ni na Senate President Chiz Escudero at Senate Committee on Account Chairperson Senador Alan Cayetano sa paghawak nila ng isyu hinggil nga dito sa New Senate Building. Una na rito ay iginiit ni Escudero na wala silang pinagbibintangan o sinasabing irregularity sa itinatayong gusali, bagamat ayon kay Binay tila iba ang nagiging framing na dalawang senador sa pagtalakay dito.
Maliban pa ron, isiniwalat din niya sa nasabing press conference na meron umanong senador ang nag-iikot sa Senado para siraan silang Solid seven. Ngunit tumanggi siyang pangalanan nito. Maalala, nakatakda na bukas ang pagsasagawa ng pagdinig tungkol sa pagre-review ng New Senate Building sa Taguig City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma na po ni Executive Secretary Lucas Bersamin na si Senador Sonny Angara ang pinili nga ni Pangulong Bongbong Marcos na papalit kay Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary. Inanunsyo ito ng Pangulo sa ginanap na cabinet meeting ngayong umaga dyan po sa Palasyo ng Malacanang. Nagpaabot na rin ng pagbati ang kapwa-senador ni Angara na si Senador Loren Legarda. Nabatid na ilan sa mga notable legislative achievements ni Angara ay ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act at ang Enhanced Basic Education Act of twenty thirteen o yung K to twelve. Bahagi rin siya ng EDCOM at isa sa mga inirekomenda ng P B Ed na maging susunod na DepEd Secretary. Samantala, buong loob naman na tinanggap ni Angara ang pag-appoint sa kanya ni Pangulong Marcos bilang bagong kalihim ng Department of Education.
Drive Max, Balita, Balita.
Naniniwala si Alas Pilipinas Women's Team Coach George De Brito na mahalagang may individual na nakapapansin at nakapagbibigay halaga sa isinasagawang tulong o kontribusyon nila para sa bansa. Alinsunod nito, ikinatuwa niya ang suportang natanggap ng kanilang team mula kay Senador Christopher Bong Go at Philippine Sports Commission. Maalala, bilang chairman ng Senate Committee on Sports ay nagpaabot ng tig two hundred thousand pesos sa mga atletang Pilipino at coach ng Alas ang senador matapos ang pagsabak ng mga ito sa A V C Challenge Cup.
Drive Max, Umaangat, umaangat na balita.
Mga kabrigada, may kakilala ka bang mahilig mag-inom at laging lasing? Gaya po ng lagi nating gustong ipaintindi sa kanila, ang pag-inom ng alak ay nagdudulot ng panganib at sakit, tulad po ng mga sakit sa atay, sakit sa puso, at iba't ibang uri ng cancer. Maliban dyan, ayon po sa pag-aaral, ay nakakaapekto ito sa kalusugan ng isip at mga kondisyon ng pag-uugali tulad po ng depresyon at pagkabalisa. Kaya naman huwag pong abusuhin ang katawan. Bawasan natin ang pag-inom ng alak upang makaiwas sa mga ganitong klaseng karamdaman. Abiso po ng mga doktor, uminom ng walong basong tubig araw-araw upang ma-rehydrate at mabalanse ang electrolytes ng ating katawan. Maging disiplinado rin, kabrigada, at pangalagaan ang ating kalusugan. Balitang ito hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita. Brigada. Brigada. One Tahanan. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan. Tulungan.
Mga kabrigada, natunto ng Brigada News F M Roxas ang bahay ng magkapatid na sina Tatay Conrado, seventy years old, at Nanay Monica Diestro, sixty years old. May kondisyon po silang cerebral palsy. Sa kanilang tahanan, kasama po nila ang kanilang ina, si Nanay Erlinda, ninety years old, sa barangay Inzo Arnaldo Village, Roxas City. Sa kabila ng kondisyon ni Nanay Monica, siya ang palaging inaatasan na magpunta sa merkado para bumili ng kanilang pangailangan. Habang ang nakatatandang kapatid nito na si Tatay Conrado ay labas-masok lang sa kanilang bahay dahil hindi ito makapaglakad ng maayos at makapagsalita. Tanging ang maliit na sari-sari store lamang ang kanilang pinagkukunan ng pamumuhay, kung saan ang perang ginamit sa pamumuhunan ay kanyang inuutang lamang. Dahil dito, nagpaabot po ang Brigada News F M Roxas Team at Brigada One Tahanan ng kakaunting tulong kagaya ng grocery items na kanilang magagamit at dagdag na rin sa kanilang paninda.
Salamat sa brigada, kag sa, sa Brigada One Tahanan. Salamat.
Salamat, Brigada. Sa salamat nila. Salamat sa Diyos kasi Brigada.
Um, pasalamat ko sa inyo. Hello.
Love you.
Salamat. Salamat.
Maraming salamat Brigada News F M Roxas at sa Brigada One Tahanan sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigada. Brigada. One Tahanan. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan. Tulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.